Magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng bushing ng Pajero. Ito siya mga idol. Parang ano to idol oh. Parang Armalite. Ito itsura niya mga idol. Ito gagawin natin mga idol. At saka ito pala idol ang sasakyan gagawin natin. Ayan siya mga idol. At galing pa sa Bataan. Dinayo tayo mga idol. Yan, shout out nga pala kay Boss Junior Almason.
Almason.
Ayan, Katuraw.
Katuraw.
Shout out po sa iyo Boss Junior Almason Katuraw. Ito na po si Boss ang nagdala sa kanyang sasakyan. Ayan. Ayan na, at gagawin na natin ang bushing na, na ito. Ayan, tara na mga idol. At mayari na pala ako idol. Ito, nagawa ko na. At gagawin na natin mga idol. Ito na mga idol, ating gagawin. Marami nga pala idol papalitan natin yan. Ito lang yung mabibidyohan ko. Saka yung iba. Kung gusto nyo pong mapanood yung mga iba nito mga idol eh, abangan nyo na lang sa aking Facebook upload. Asa tayo mga idol, medyo mapurol. Ito, bawasan natin. Ating butasan. Lagyan kasi natin ng lakyan mga idol. Hindi pa pantay. Ating pantay pa mga idol. Malalaki ang bushing ito mga idol. Sa unahan idol, maliliit. Suspension naman yung papalitan natin. Kaya marami-rami yung palitan natin ito, pati stabilizer. Wala mga idol, pangalawa. Para mabutasan na natin ito. Para makita nyo na idol yung ating finished product. Ah mga idol, at nag pinahinaan natin konti yung cellphone ni boss kasi baka mabayulisyon tayo. At mamaya maya naman eh, kiusap na tayo kay boss. Shout out ulit sa iyo Boss Junior
Almason.
Almason Turay, shout out po sa iyo.
Katuraw. Katuraw.
Katu Katuraw, shout out po sa iyo boss.
Katuraw.
At maraming salamat po sa tiwala sa aking gawa.
Yan, sa nagtatanong nga po pala sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Chulo. P M na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Oh, pasensya na mga idol at medyo maingay yung ating video dahil nagpuro puro siya po dito ang paligid ko. Kami sa naririnig yung mga idol, may nagpupukpuk. Lalatiro siguro mga idol. Ito na mga idol at butasan natin. Ito mga idol, malaki pa tong isa. Bawasan natin mga idol para hindi tayo mahirapan magbutas. Ayan siya. Ayan pala idol, maraming maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa aking video mga idol. Sana po hindi kayo magsawa sa aking mga content mga idol. Dahil ito lang lahat, lagi ang ating content. Walang katapusang hiwa mga idol. Hanggat may gulong. Minsan idol eh, hinahalo-haluan natin ng konting content natin na ibang ano version. Minsan yung luto natin ng pagkain. Para hindi kayo magsawa idol manood itong ating content, puro puro gulong. Ayan, idol. Konting bawas pa. Mga idol, at butasan na. Mga idol. Idol, pangalawa. Makita nyo na idol yung ating finished product. Mga idol, at ito na ang final na bilog idol para lagyan natin ng lock. Importante idol may lock siya para hindi siya lumalabas sa kabila. O kaya kailangan kabilaan lagyan natin ng lock mga idol.
Ito na mga idol. At ano natin ng lock. Magpalit tayo idol ng ano, ah, kutsilyo. Pagka lock na ang hinihiwa ko idol eh. Kailangan yung maliit na kutsilyo para madali ano, hiwa. Idol, at malaking bagay na mga idol yung pinakalak niya. Para hindi siya lumabas sa kabila. May banggaan siya pinakawasir. Sa mga idol. Kakabit na natin yan. Ito na mga idol. Kabit na natin. Wala tayong vulcanizer mga idol. Mga idol, kabit na natin yung tubo. Sa mga idol, kaya may lock siya mga idol. May lock siyang ganito mga idol para hindi siya pag umuso man pag ganon, may pinakawasher siya. Ayan siya. Ayan mga idol, at gagawaan pa natin yung isa. Ayan mga idol, pangalawa. Pangalawa nating gawa. Para makita nyo na idol ang ating finished product. Idol, at unti-unti na natin idol.
Siya mga idol. Mga idol, ang pangalawa natin, lagyan na natin ng lock. Konting kinis lang mga idol. Kinis-kinisin natin konti mga idol, para lumapat doon sa ating kabitan. Yan mga idol, kabit na natin. Siya mga idol. Pagka pinasok mo yan idol, pinakatubo niya, mapipress pa yung guma mga idol. Yan. Siya mga idol, at pasok na natin. Punasan mo natin mga idol. Ayan na mga idol, ang ating finished product mga idol, hanggang dulo. Ayan. Yan po mga idol, kung nagustuhan nyo po mga idol ang ating video, pakishare naman po mga idol at paki-like na rin. Samahan nyo na rin po ng follow mga idol. Siya mga idol, oh, at hanggang dulo ito mga idol. Ayan. Ito yung nagawa natin mga idol. Kaya marami ito idol, kabilaan tsaka unahan. Ayan, ang ating yari. Yan lamang po mga idol. Bye bye.